Dalangin. Unang-una sa lahat, Panginoon Diyos, maraming salamat sa magandang araw na ito na binigay niyo, Panginoon.
Welcome! Magandang umaga sa ating lahat. Kaya ngayon pa lang binabati ko ng bawat isa sa atin. No? Ang ating gawain ito ay magiging matagumpay.
Pagbati, pagbati.
Magandang umaga po sa inyong lahat at nakakatuwa kayong makita lahat. Kaya mga naka-outfit na outfit kayo.
So let's aim to take care of ourselves, to declare the glory of the Lord to all nations. Yun lang po. Thank
Amen. Amen.
Sabi na kailangan.
Nung breakfast natin, sabi ng asawa ko, sige ako nang sagot ng breakfast. Kaya sagot siya.
Month long natin kung gaano tayo kasigasig today, ipagpatuloy lang natin the entire month dahil itong buwan na to is our
proclamation kung gaano kabuti yung Panginoon sa atin.
Salamat Lord na sama-sama po kami muli. Isang church na nagmamahalan, Panginoon. At Panginoon, pinagdiriwang namin, Panginoon, ang aming anniversary.